Patay matapos mahulog sa ilog ang isang engineer at ang kanyang aide. Tinangkapang sagipin ng engineer ang kanyang kasama pero pati siya nalunod din. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sabi ko na ito yung nakita kong damit eh! Karen!
Halos himatayin ng mag-anak na ito nang makumpirma na kaanak nila ang bangkay na nakuha ng mga rescuer sa Angat River kahapon ng tanghali. Kinilala ang biktima na si Dave Mangahas, twenty-four anyos at surveyor ng isang pribadong kumpanya. Ayon sa mga otoridad, nagbunta sa area nitong Martes si Mangahas kasama si Engineer Roxanne Limus.
Nagsusurvey po para may ginagawa po kasi yung dike tapos may sinusunod. Naglalakad lang po siya, tapos siguro po na lubog. Kasi ito pong ilog na to, hindi pantay. So meron po dyan na minsan may whirlpool. Siguro doon po siya nalubog.
Sinubukan siyang sagapin ni Engineer Limos pero maging siya ay inanod din. Alas tres trenta kahapon nang matagpuan ang katawan ni Engineer Roxanne Limos isang daang metro mula sa lugar kung saan nahulog si Mangahas. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.